Magandang araw, magandang gabi mga kainags, ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to, ano. Yan, so hindi masyadong malamig kaya medyo naka-sweatshirt lang ako ngayon, no? Hindi ako naka-jacket, sweatshirt lang yan. Actually, ito yung sinusuot ko. Tapos magsusuot ako ng winter jacket. Yan. Pero ngayon wala tayong winter jacket. Okay naman yung panahon natin ngayon. Positive tayo ngayon. Positive ang panahon, temperatura natin. Yan. So nako, meron nga pala ang mga nagtatanong mga kainags, no, doon sa comment section natin. At saka may mga nagtatanong din sa akin previously, mga kaibigan, mga subscribers, viewers. Yan, kung ano raw ba, kung balak ko raw bang mag-upgrade ng bahay. Yan.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
At saka kung balak ko rin daw bang bumili ng bagong sasakyan. Yan, napakagandang mga tanong, ano. So mamaya pag-uusapan natin yan. Meron kasi mga nagtatanong mga kainags, ano, bakit daw yung klaseng ganung bahay natin na meron tayo ngayon, yun ang pinili natin na bilhin. Tsaka yung sasakyan natin, bakit daw second hand ang binili natin, hindi raw tayo bumili ng brand new na sasakyan. Bakit daw? No, napakagandang tanong. Yan, lahat naman tayo mga kainags, ano, may mga kanya-kanya tayong pananaw sa buhay, may mga kanya-kanya tayong kaligayahan kung saan tayo masaya. At alam nating magiging masaya tayo sa isang bagay, eh doon tayo syempre. Doon tayo. Basta ang importante, masaya tayo. Kung ano man ang meron tayo at kung ano man ang ginagawa natin. Lahat naman tayo mga kainags, ano, gusto natin, syempre malaking bahay, bagong bahay, gusto natin yan. Syempre naman, pero syempre, depende yan. Syempre gusto ko rin ng brand new na sasakyan mga kainags, ano. Eh, syempre, kaya lang, dinidepende natin yan sa sweldo natin, sa income natin. Mahirap kasi yung out sa income natin, ano. Tapos kukuha tayo ng isang bagay, delikado. Siyempre, sino ba naman ang ayaw mag-drive ng brand new sasakyan, di ba mga kainags? Ako, gusto ko rin yun syempre. Brand new bahay, brand new sasakyan. Gusto ko rin yan syempre. Yan, pag-usapan natin mga kainags, ano, maganda yun, magandang ano yung topic yun natin ngayon. O nga pala, no, itong truck ko mga kainags, itong aking sasakyan. Ano to, Built to 2011. Kaya lang ito, nabili ko to second hand. Nabili ko siya ng 9,500, ano. Kasi nung time na yon, yung Nitro na SUV ko nagkakaroon na ng problema. Ang problema niya, yung ano, yung washer, no, sa salamin. Yan yung dito. So dito, pagka ginamit mo yung washer niya, wala na lumalabas na tubig. So which is delikado na syempre pagka snow or maputik yung dinadaanan mo, pag natalsikan ng putik to, hindi mo alam kung paano mo matatanggal, di ba? Kasi nga wala nang tubig na lumalabas. Although meron tayong nilalagay na windshield washer, pero wala na, sira na yung ano niya, no. So nangyari nun, nasira siya dahil ano, yung parang wala nang parts, parang fuse box.
Na mayroong ano doon kasi lahat pinuntahan ko na, lahat ng mga, pati yung dealership pinuntahan ko na rin, tumawag na kami, pumunta kami sa mga scrapping area na may mga salvage area ng mga ganitong sasakyan. So ang pwede nating makita dapat 2008 Nitro din or 2008 Liberty. Yun, eh wala, syempre kasi limited edition na yung mga Nitro, no? Pagkakaalam ko limited edition na yun, ano? So sa madaling salita, kailangan ko na talaga magpalit ng sasakyan nung time na yun. At syempre, alam ko naman sa sarili ko na hindi ko kayang bumili ng brand new na sasakyan mga kainags, no? Kaya naghanap ako ng second hand na sasakyan at nakita ko nga tong truck na to, nabili natin malapit lang sa area namin, ano. Which is nagustuhan ko naman kasi remote control siya. Tapos eh nung pinapatakbo namin, ayos naman, smooth, hanggang ngayon smooth naman siya. So syempre may mga ano rin tayo, na encounter din tayo mga problema, no. Syempre pag bumili ka ng second hand na sasakyan, meron ka talagang ma-encounter na problema. Kung wala kang ma-encounter sa mga second hand na nabili mo, maswerte ka na mga kainags, ano. So tayo, nagpalit tayo, okay lang kasi bago naman yung mga pinalit natin dito at syempre para din naman sa sasakyan natin yan, kaya kailangan natin gumastos talaga dito. So ang importante doon, para sa akin, kahit na second hand ang gamitin ko, kung sakaling may masira man, palitan natin, bayaran natin, tapos na. Ang importante doon mga kainags, ano, wala akong bi-weekly na kailangan bayaran sa bangko kapag kainutang ko. Yan. So sa akin yung ganun kasi ako, ayoko kasi ng may utang na sasakyan kasi para sa akin ang brand new na sasakyan, eh luluma rin yan pagdating ng panahon. Pero kasi isa pa sa dahilan ko, hindi naman kasi ako mahilig mag-drive, mag long drive, ano. Yan. Pero kung mahilig ka mag long drive, yan, kailangan mo talaga ng brand new na sasakyan. At syempre, mas maganda yung ano ka talaga, yung ang tawag doon, yung reliable ka talaga sa sasakyan mo, especially pag mahilig kang mag long drive. Ako kasi hindi ako mahilig mag long drive eh. Pero kung mahilig ako mag long drive, baka brand yung truck na rin ang binili ko mga kainags, ano. Oh, may banggaan pa ro, no? Ayan na, ayan na yung ano. Tabi tayo, tabi tayo. Ayan, no? Oh, man. <laughs> Nagsuot na ako ng sweatshirt. Malamig na eh. Palubog na yung araw, ano? Alas 4:15 ng hapon. Yan. Dito tayo dumaan mga kainags, ano? Iskinita. Sa alley. Para medyo tahimik. Yan. So balik tayo dun sa usapan natin kanina, no? So actually natapos na yung kwento ko dun sa may truck. Sabi ko nga kung mahilig akong mag long drive, eh baka kumuha ako ng brand new na truck. Yan. Tapos syempre dun tayo sa bahay naman mga kainags, ano? Kasi maraming mga nagtatanong din at mga kaibigan ko, mga kakilala ko, tsaka mga nababasa ko rin sa mga comment section, ano. Tinatanong kasi doon eh <clears throat> bakit daw yung mga kakarating pa lang ng Canada or yung mga Mga ilang taon pa lang sa Canada na mga na-PR na mga kababayan natin, bakit daw sila nakabili kaagad ng brand new na mga malalaking bahay? Bakit daw ako, ang pinili ko daw is yung mga lumang bahay? Tapos sa old communities nga tayo nakatira, ano? So bakit daw eh mahigit 10 taon na ako sa Canada, 14 years na ako sa Canada, bakit eh pwede naman daw akong bumili nung bagong bahay, malaking bahay? Yan, bakit daw eh tumira ako sa ganito? So maganda naman yung tanong nila, mga kainags, ano? Friendly question naman yun. Kumbaga, curious lang sila. Kasi syempre, may mga napapanood sila, may mga nababalitaan sila na yung kakarating pa lang ng mga kababayan natin sa Canada, mga 3 years pa lang na PR, 3 years pa lang sa Canada, 4 years pa lang sa Canada, or 5 years pa lang sa Canada. Bakit daw eh nakabili kaagad sila ng magandang bahay, bagong bahay, at kasabay pa ng mga brand new na sasakyan? So napakagandang tanong, mga kainags, ano? So depende kasi yan eh, no? Baka yung mga kababayan natin na bagong dating sa Canada is baka ang sweldo nila malaki talaga. Baka yung kanilang occupation, ay yung kanilang profesyon sa buhay, malaki yung sweldo nila. Kaya nakakapag-afford sila na makabili or pagsabayin, makabili ng brand new na sasakyan at brand new na mga bahay. Basta ganon, siguro malalaki yung kanilang income. Yan. So depende yan, mga kainags, ano? Kung malaki naman ang income mo at kaya mo namang bayaran monthly, pagsabayin yung bahay na brand new at brand new na sasakyan, why not, mga kainags, di ba? Why not? Kasi deserve mo naman yan dahil nagtatrabaho ka ng hard work. Yan. Pero kasi ako sa akin, mga kainags, ano, in my situation, so syempre nilalagay ko yung sitwasyon, yung sarili ko sa lugar at sa tamang lugar. Doon ko nilalagay kung ano ba yung kaya ng monthly salary ko or bi-weekly salary ko. Diyan ko binabase yung mga pangangailangan ko, especially yung mga babayarin ko buwan-buwan. So, di ba? So depende yan sa sitwasyon ng tao. Yan. Kasi ako, ilang beses ko na rin nabanggit sa mga vlogs ko, mga kainags, no, na ako eh gusto ko rin kumuha sana ng mga brand new na sasakyan, brand new na bahay. Yan. Gusto ko rin talagang kumuha. Kaya lang, syempre, base doon sa sweldo ko, sa sinisweldo ko, eh hindi ko kaya. Kaya kung sa kaya, no? Kaya ko naman. Kaya lang, mag-i-spend talaga ako ng maraming oras na wala ako sa bahay. Mag-i-spend ako ng oras na mas marami sa trabaho.
Yun yung mangyayari. Kumbaga ako, syempre ako eh, nasa edad na ako, mga kainags, ano. Kumbaga eh, gusto ko sa buhay eh, yung nagre-relax na lang ako, ano. Kasi sabi ko nga sa inyo dati, 18 years old pa lang ako, nagsimula na ako magtrabaho, no, sa McDonald's, sa may United Nations, dyan sa may Kalaw, no, Manila. Yan. Kumbaga at my age, no, 40. So magsi-50 na tayo. Eh, gusto ko na naman na i-relax na lang ang buhay ko. So hindi ko na kailangan ng bagong at magandang bahay, bago at magandang sasakyan. Hindi ko na kailangan yan. Siyempre, kailangan kung sa kailangan, no? Pero kumbaga, hindi na yan yung priority ko. So priority ko ngayon, siyempre, eh, gusto ko na lang mag-enjoy sa buhay. Gusto kong gawin yung mga bagay na nagpapasaya sa akin. Yan. Gusto kong gawin yung mga bagay na marami akong oras para sa sarili ko. Yan, di ba? Kung saan ako masaya. Yun na lang. Ayoko kasi, mga kainags, yung ano, no, yung matanda na ako, yung maedad na ako, yung mga edad 60 years old na, eh trabaho pa rin ako ng trabaho, no. So wala pa naman ako 50, no. Kaya lang syempre, siguro pinalad lang tayo na napunta tayo sa tamang pagkontrol ng sarili natin, no, doon sa mga binibili natin, sa mga gusto natin bilhin. Na-control ko lang siguro yung sarili ko. Kaya sa awa naman ng Panginoon, sabi ko nga eh, wala naman tayong mga binabayaran na mga grabe, ano. Kumbaga sabi ko nga sa inyo, hindi naman sa pagmamayabang, mga kainags, no? Huwag kayo mayayabangan sa akin, ano. Although mayabang naman talaga ako. <laughs> So, ang binabayaran lang talaga namin ngayon eh yung ano, yung bahay. Yan yung binabayaran namin ngayon, no. Kasi syempre, pinagplanuhan ko talaga yan. Pinagplanuhan namin ni Mahal na Reyna kung ano ba yung gusto namin maging buhay pagdating ng edad namin na ganito. So nabanggit ko nga ilang beses na, nai-enjoy namin yung sweldo namin, mga kainags. Sobrang nai-enjoy namin yung sweldo namin. Yan. Kasi doon sa mga hindi nakakaalam, at muli kong uulitin, mga kainags, dito sa Canada, napakadaling mangutang. Talagang pauutangin ka, napakadali, sobra. Kung ikukumpara natin sa Pilipinas, di ba? Sa Pilipinas, napakahirap mangutang. So minsan kailangan mo pang maghanap ng guarantor, di ba? Para pautangin ka nung gusto mong utangan. So dito, mga kainags, napakadaling mangutang. Kaya minsan may mga, hindi ko sinasabing lahat ah, may mga kababayan tayo na talagang pagdating dito, dahil nga sa napakabilis mangutang dito, napakadaling mangutang dito, Utang ng utang, mga kainags, ano? So wala namang problema doon as long as kaya naman nilang bayaran, ano? Walang problema ron, mga kainags, ano? Kaya lang minsan may mga, hindi lahat ha. So may mga kababayan kasi tayo na sa sobrang dali mangutang dito, talagang matutukso ka talaga, mga kainags, ano? Matutukso ka talaga mangutang dito. So hanggang sa hindi mo na lang mamalayan, isang araw magigising ka na lang, ang dami mo na palang utang. Sobra. Magugulat ka na lang, sobrang laki na ng utang mo pala. So doon na papasok yung problema, mga kainags, ano? Doon na papasok yung may time na hindi ka na makatulog. Totoo to, mga kainags, ano? Totoo to mga sinasabi ko. Yan. Sabihin na lang natin na nagre-real talk tayo ngayon, ano? Sabihin natin na bago yung sasakyan mo, bago yung bahay mo, bago yung mga gamit mo, materyales puertes, di ba? Pero sa kabila nun, mga kainags, doon mo na marirealize unti-unti na hindi ka na pala masaya. Hindi ka na nakakatulog. Hindi mo na alam minsan kung saan ka kukuha ng pambayad mo. Kasi sa madaling salita, yung mga inutang mo ay ibinase mo sa pag-o-overtime. Kumbaga, yung income na kinikita mo buwan-buwan versus doon sa mga kinuha mo, inutang mo, ay hindi match, mga kainags, ano? Hindi match. Kumbaga parang inutang mo yung mga bagay-bagay na yan dahil umasa ka sa overtime. So kasi dito, mga kainags, no, hindi lang dito sa Canada, no, sa buong mundo, hindi buwan-buwan, hindi all the time is maganda ang kita ng business. Let's say sa restaurant dito sa Canada. Ang restaurant dito, ang food industry dito, seasonal din, mga kainags, ano? May time na sobrang lakas, may time na malakas, at meron ding time na sobrang hina. Sobrang hina. Ibig sabihin, mahina ang kita. So syempre, pag mahina ang kita, walang overtime. Minsan, undertime pa. At pag pumasok sa inyo yon at marami, marami tayong utang, yun ang problema. Doon papasok ang problema. Anxiety. Anxiety, di ba? Yan yung kinakatakutan mong mangyari. Na kapag walang overtime, especially pag na-undertime ka pa, saan mo kukunin yung mga kakulangan na ipapambayad mo doon sa mga inutang natin, di ba? So doon papasok yun. Kaya dito, mga kainags, no, sa Canada, marami akong kakilala, marami akong kaibigan, marami rin akong mga nababalitaan dito. Mga kainags, nako, talagang ano, ang ginawa nila, nag-declare sila ng bankruptcy. Kasi nga, hindi na nila kayang bayaran yung utang nila. Totoo yan, totoo yan, mga kainags, ano? Totoo yan, at ito yung real talk. Totoo to, mga kainags, yung sinasabi ko, no? Kumbaga, Yun na, bago nga yung mga gamit, lahat bago. Pero hindi na sila masaya. Hindi na sila nakakapagkatulog. Kakaisip kung paano babayaran yung mga inutang. Diba, sabi nga nila eh, paano ka magiging masaya sa isang bagay kung alam mo naman sa sarili mo na hindi ka talaga masaya? Di ba? Sabi nga nila eh, mas mabuti pang yung wala kang pera, importante, masaya ka, di ba? Sabi nga nila eh, hindi man bago ang gamit mo, hindi man bago ang sasakyan mo, hindi man bago ang bahay mo, pero masaya ka. Alam mo yon? Nakakatulog ka ng masarap. Di ba, mga kainags? Yun yung sinasabi ko, no? Yun lang yung pagkakaiba. So, hindi ko naman sinasabi ito para mangutya. Hindi ko sinasabi yan, mga kainags, ano? Ito ay sinasabi ko lang, nasabi ko, nagre-real talk lang tayo. Yan, para to doon sa mga parating ng Canada or yung mag-a-abroad. Para syempre magkaroon sana ng gabay, ano? Itong mga pinagsasabi natin. Yan, tsaka syempre para magkaroon kayo ng ideas. Marami, marami rito na nag-declare ng bankruptcy. Ibig sabihin nag-declare ng bankruptcy, para doon sa mga hindi nakakaalam, pupunta ka ngayon sa bangko siguro, gano'n, no? Ewan ko, correct me if I'm wrong, ano? Ito ay mga naikwento lang din sa akin. Parang pupunta ka yata sa bangko, makikipag-usap ka sa bangko na yung utang mo sa kanila, halimbawa, ang utang mo sa kanila ay 75,000 Canadian dollars. So makikipag-usap ka sa kanila na tanggalin yung interest. Parang gano'n, no? Hindi ko sigurado eh, no? Tapos siguro ang interest ay 20,000, so magiging 50,000 na lang. So yung 50,000 na yon, babayaran mo yata sa loob ng, makipag-deal ka, makipag-usap ka, no? Babayaran mo sa loob ng siguro 7 years or 10 years, yan, depende sa usapan nyo. So babayaran mo yun doon na walang interest. Yun yung pagkakaalam ko. Yan, correct me if I'm wrong. Yan, pwede kayo mag-comment, mga kainags, ano? Pwede kayo mag-comment. Yan. Actually ako, kasi yung iba sinasabi nila, minsan pag nagre-real talk ako, sinasabi nila, naiinggit ako. Hindi ako naiinggit, mga kainags, ano. Sa tutuusin, kaya ko rin gawin yan. Kasi nandito rin ako sa Canada, di ba? Kaya ko rin gawin yan, yung mangutang ako. Kaya ko rin gawin yan. Kaya kong bumili ng bago, ay kaya kong mangutang ng brand new bahay. Kaya ko rin mangutang ng brand new na sasakyan, mga kainags, ano. Kaya ko rin. Kaya lang, syempre, <laughs> iniisip ko yung mga posibilidad na mangyari, mga kainags, ano. Iniisip ko. Yan.
Kasi ako, hindi naman ganun kalakihan ang sweldo ko. Sapat lang. Tapos siguro baka isipin nyo, itanong nyo sa akin, eh bakit hindi ka mag-overtime or maghanap pa ng second job na trabaho para matustusan mo yung mga gusto mong bilhin o gusto mong utangin na sasakyan, na brand new sasakyan. 'Di ba? So hindi mga kainags, ano. Ayoko ng ganun, ayoko yung buong oras ko, buong buhay ko, especially at my age, eh trabaho ako ng trabaho. So ayoko ng ganun mga kainags, ano. Gusto ko at my age is yung talagang relax na ako, nagpapahinga ako. Yan ang gusto ko. Yan ang pagdating ng age ko. Ganyan ang gusto ko, hindi na yung trabaho, trabaho, trabaho. Alam naman natin dito sa Canada, puro trabaho rito mga kainags. Puro trabaho rito. Kaya lang, syempre, pag puro trabaho ka rito, hindi mo na na-enjoy yung buhay mo. Hindi mo na na-enjoy yung oras mo. May stress ka rin mga kainags, ano? May stress ka rin kasi minsan trabaho ka na trabaho. Tapos yung kinikita mo, dadaan lang sa kamay mo yan. Lalabas lang yan kasi papambayad mo rin. Sabi nga nila, di ba, sa kasabihan ng mga matatanda, huwag nating abusuhin ang ating katawan. Kailangan natin magpahinga. Dahil sa bandang huli, yung mga pinaghirapan natin na yan, mawawala rin yan. <laughs> Minsan nga, buhay na. Buhay na yung sisingilin sa atin ng katawan natin, ano? Dahil nga, inabuso natin. Yun talaga. Siguro baka yung iba sa inyo, eh, sinasabi na, kaya mo lang nasasabi yan kasi, di ba? <laughs> So hindi, sinasabi ko lang to dahil yun ang talaga yung na-experience ko, na nakikita ko rito kasi nga syempre matagal na tayo rito sa Canada mga kainags, ano. Ganda, no? <laughs> Nakakatuwa. So, mga kainags, ano, kung ako tatanungin nyo, at sasagutin ko na yung tanong ng mga nagtatanong sa akin, ano, kung bakit, kung hindi raw ba ako mag-upgrade ng bahay at kung wala raw ba akong balak bumili ng brand new na sasakyan. So mga kainags, ano, doon sa bahay ko, sobrang saya ko na doon. Masaya na ako doon mga kainags, ano. As long as wala naman ako nakikitang problema, yung mga kapitbahay ko mababait naman, sa bahay naman namin, wala naman akong problema ron mga kainags, ano. Although sabihin natin luma, pero wala akong problema ron. Masaya ako. Masaya ako sa bahay ko. So, Ngayon, ang masasabi ko lang, hindi ako bibili ng brand new na bahay ngayon. Kahit na sabihin natin na lilipat ako sa iba, o sabihin natin eh, kahit na hindi siya brand new, pero mas modern na bahay. So hindi mga kainags, ano, mas okay na ako doon kasi yung binabayaran ko sa bahay, yun yung importante sa akin eh. Kaya kong bayaran yung bahay, ano. Tapos bahay siya, importante bahay. Kung ikukumpara natin dito sa ibang province ng Canada, mga kainags, nako, ang mamahal ng bahay, grabe. Sabi nga nila eh, may mga nag-comment nga no, na yung katulad ng bahay natin, pag nasa Toronto ka, nako mga kainags, eh, milyon daw yun. Milyon. Milyon yung presyo ng bahay. Grabe, grabe yung presyo ng bahay raw. Eh, samantalang sa atin eh, so, ang bili ko kasi sa bahay ko mga kainags is nasa 314, no? 314,000 Canadian dollars. So after 8 years, almost 200,000 na lang ngayon. Tapos sa yung sasakyan, gusto ko rin bumili ng brand new mga kainags. So, syempre iba yung brand new eh, no? Kumbaga tiwala ka eh. Malakas yung confidence mo kasi brand new yung sasakyan. Sa akin kasi, bibili lang siguro ako ng brand new na sasakyan kapag natapos ko ng bayaran yung bahay ko. Ayoko kasi pagsabayin mga kainags. Mahirap, mahirap. Mahirap pagsabayin. <sighs> Ayan, kasi ngayon mga kainags, ano, ngayon November, December, mahina ang business niyan when it comes to, especially ako nagtatrabaho ako sa food industry, di ba? Warehouse, puro produkto ng mga restaurant yung produkto namin sa loob ng kumpanya. So syempre pag mahina ang kumpanya mga kainags, ano, eh syempre walang overtime nga. Kaya yung mga empleyado minsan hindi nagsasalita yan. Hindi nagsasalita yan dahil walang overtime. Hindi yan nagsasalita kasi hindi man nila sabihin na namomroblema sila dahil walang overtime. Mahalata mo yan sa mukha nila. Makikita mo sa ekspresyon ng mukha nila na namomroblema sila kasi nga walang overtime. Hindi man sila nagkikwento, makikita mo yan sa body language nila. Halimbawa, uuwi na sila. Makikita mo yan sa kilos nila na parang malungkot sila, parang matamlay sila, mabigat yung kanilang paglalakad. Makikita mo sa kanila, although hindi mo nila sinasabi na Na namumroblema sila sa paano makakapagkuha ng extra income kasi para mapuna nila yung pambayad doon sa kanilang mga pagkakautang. Yan, hindi nila ipapahalata sa iyo yan, pero mahalata mo sa kanila. Ekspresyon ng mukha, mga body language, mahalata mo talaga mga kainags, ano? Pag sagana naman sa overtime, mapapansin mo, masaya sila. Sobrang saya nila syempre. Kumbaga syempre, hindi sila namumroblema sa pambayad kasi mag-overtime lang sila. Syempre, mas malaki overtime na bayad, di ba? Yan. Kasi nga syempre, ibinase nila yung kanilang mga inutang sa overtime. Kaya mahirap din umasa minsan sa overtime. Kasi pag walang overtime, ang pinaka last option mo is maghahanap ka ng extra or part-time para mapunan mo yung ibabayad mo doon sa mga pinagkakautangan mo. Ah! Oh, lumalamig na oh.